So, ayan guys. Hello guys, my good afternoon. So, continue tayo kasi naputol yung ating video. So, ayun ay mag, mag ano tayo, mag uh, palit ng cover sa bedsheet. Tsaka yung ano nating sa Bisaya pa, um, couple. So, palitan natin na guys. So, ayan guys. Dito tayo sa kwarto. So, ayan guys. So, ayan guys. Ito yung ating eh, cover sa ating unan. Ito. Tingnan nyo. Diba ang ganda guys? Tsaka ito yung cover sa ating um, tawag ito sa Bisaya pa, uh, habol. Makapal na habol. Tsaka ito naman ang ating cover sa bed. So, ayan na guys.
Pabilis ang ano na to, palitan ng bedsheet tsaka yung cover sa unan. Kasi mag-ano pa tayo guys, mag, uh, magbabacuum pa tayo sa baba. Magpalit lang ako ng bed cover sa higaan, mga ano lang, every one week. Kasi hindi tayo makapaglaba araw-araw kasi mahal ang kuryente. So, habang mayroon tayong extra na na pang palit ng ano yung cover sa unan or sa ano. So, pwede pa, pero wala kang extra. So, kailangan mo maglaba kahit mahal ang kuryente. So, kaya ganito talaga ang buhay sa nasa malayo ka, nasa abroad. Wala kang katulong mag dito, ikaw lang. Tsaka yung minsan, yung asawa mo. So, pero mag-ano man kami, mag, uh, magtulungan man naman kami. Mag, so, yan na guys. Tapos na tayo sa unan. Mag ano, mag, uh, nagpalit uh, ng cover sa unan. So, ngayon ay nasa ano na tayo sa ating Uh, sa, sa ano pa sa Swedish, uh, täcke. So, ano tayo, dito tayo sa ating habol. Hindi ko alam anong Tagalog nito. Habol lang kasi yung ano ko na. So, kalimutan ko anong pangal, anong Tagalog sa sa habol. Bedsheet lang siguro sa pangalan sa English. English. <coughs> Sorry. Sorry guys. Nakatrabaho ako ng ganito sa ano sa hotel, magpalit ng ano mga higaan tsaka maglilinis sa C R. So, hindi madaling magtrabaho sa hotel guys. So, yung mga habol dito guys ay mabibigat. Tsaka ano yung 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 kumot dito guys ay ang laman niya ay parang ano sa balahibo ng langgam guys. Kaya lalabas yung mga balahibo. Tsaka maano sa ilong. Makati.
Mainit, mainit kasi yung ano, yung uh, yung tawag nito, yung kumot, mainit siya pag sa winter. So yan guys, malapit na tayo matapos guys. So ayan na guys, tapos na tayo. Yan ang ating higaan. So lalagyan na tayo. Lalagyan ko na ng cover yung higaan. So yan guys, lagyan natin ng cover. So, ayan na guys. Tapos tayo nagpalit ng ano, ng bedsheet, tsaka yung kumot, tsaka yung unan. So, ayan. Tapos na tayo. Masarap na ang tulog natin mamaya dito sa ano, bagong um, bagong linis, ala, bagong uh, cover. Tsaka ngayon ay i-ano na natin yung labahan. So, ayan muna guys, at uh, salamat sa panonood at saka uh, dito muna ang ating video at see you my next vlog guys. Thank you for watching. Happy Saturday everyone. Bye guys.